Realme Note sixty X, ang pinakamabentang cellphone ni Realme. Bakit ito? Bakit hindi ibang cellphone ni Realme? Realme Note seventy, ano nangyari doon? Siguro dahil, tinan mo yan, AnTuTu benchmark. three hundred thousand points sa AnTuTu benchmark yan, kaibigan. five thousand milliampere battery, ninety hertz refresh rate display. Meron pa siyang rainwater smart touch. Kapag nabasa yung display niya, guys, gumagana pa rin yan. Very useful yan kapag ka nasa labas ka, nababasa lagi yung screen mo, and you need to touch it all the time. May fingerprint unlock pa siya. Pero, ang pinaka-selling point daw ng cellphone na to is yung kanyang tibay. Guys, this thing has armor shell, tough build, very shock resistant, very drop resistant. Yes, nasa loob po yung cellphone. Meron kasi mga matibay na cellphone from Honor, from Oppo, pero kasi ito yung pinakamura from Realme. So kung naghahanap ka ng matibay na cellphone, pang matagalan, ito na ata yun. Pero check pa rin natin na sabihin sa inyo watching Unbox Diaries. Ooh. Parang ang nipis ng box ngayon. Sobrang liit, manipis. Ano meron dito? We are going inside. Make it real. Underneath, we're getting the small box. Hey, welcome to the Realme family. Very nostalgic. Quick start guide, safety guide. Meron po yan. At yung kanyang jelly case. Libre na. Sa ilalim, yung mismong cellphone. Type-C cable na parang kay Samsung na yung packaging. Or kay Apple. <laughs> Cable na lang, guys. Wala na charger. Kung meron naman charger daw dyan, nabili before, nagagamit na, yun ang nabilin mo. <laughs> Pero guys, wala na po siyang charger dito. Buy ka na lang charger from Tech Life or Power Bank sa live namin. Grabe na Realme ah. Pinapataas mo yung sales ng charger namin. <laughs> You are introducing demand at kami ang solusyon. <laughs> And this is the phone. Realme Note sixty X. Siguro ang ayaw ko lang sa pangalan is yung X na word kasi nga naalala ko yung ex ko. No, goodbye na yan. Tama na. Kaya siguro, ginawa nila matibay to pag naalala mo ex mo. Pero joking aside, no, this thing is very matibay. Nakailang <laughs> beses na akong paghulog nito, even before ng shoot ito. And still, okay pa rin siya. Meron siyang screen protector, but this looks like hindi niya kailangan, guys. <laughs> It looks like ito na yung pinakamurang matibay na cellphone. Yung ibang mga cellphone, guys, maganda siguro yung specs, pero hindi ito katibay. And I think kung gusto mong regaluhan yung special someone mo ng isang matibay na cellphone na magtatagal for many, many years, or kung ikaw mismo yung gagamit, naku guys, a well, good investment. Or perfect to para sa mga bata. Kung bibigyan mo to sa anak mo and madalas niyang ibato, ihampas yung inyong cellphone, bigyan mo na lang kanya to. Huwag na yung mahal mo cellphone. Mas okay, ito na lang. You can actually buy this for only three thousand pesos, guys. Down below, mura lang po siya ngayon. But if I were you, don't get the three sixty-four ha, kasi kulang na kulang po yan. Go get at least four gigs of RAM, one hundred twenty-eight gigabytes of storage. You will not experience this micro stutters na nakita ko sa, sa kanyang drawer. Tignan mo yan guys, medyo naglalag siya ng konti dyan kasi nga three sixty-four lang yan. Sa four one two eight, medyo konti lang po yan. Isa pang advantage siguro ni Realme is yung kanyang software updates. Yes, we are still getting some software updates after some time now. Guys, yung mga ibang cellphone, wala na pong update-update. Ito, meron pa.
Also with sixty-four gigabytes of storage, naku, ang konti lang ang pwede mo ma-install sa inyong cellphone. But with one hundred twenty-eight gigabytes of storage, pang matagalan na yan. Pero kasi yung budget mo, three sixty-four lang talaga. Pangregalo mo lang and uh, hindi naman ikaw gagamit, pwede na siguro. But if you really do care about that someone, four sixty-four. At konti lang yung difference na dadagdag mo. Plus five hundred, plus eight hundred, malaking ginhawa na yan. Now, yung itsura ng phone is mukha siyang the usual entry-level Realme phone. Siyempre, yung shape ng body is parang ginagaya talaga yung mga iPhones, except yung kanyang camera module, which stands on its own. Ito talaga yung mga design ni Realme. Ito siguro nagustuhan ko kay Oppo at kay Realme kasi nga sila, alam na alam mo talaga nung wala silang ginagaya. Alam mo na ito ay Oppo phone, ito ay Realme phone. Parang unang tingin mo pa lang, uy, Realme phone yan ah. Now, yung likod niya is only plastic back po. Matte finish po siya. Tapos sa camera module niya, wala po siyang major camera module na umbok. Pero meron siyang dalawang malalaking bilog dito, which is yung kanyang eight megapixel main camera at meron siyang auxiliary lens, meaning yan po yung tumutulong sa low light capability. And even yung sa kanyang background blur. Meron siyang flash dito, and that's pretty much it. Sakto lang yung size ng phone, six point seven four inches. Masarap naman siyang gamitin sa kamay. Hindi siya ganun kabigat. Tapos yung mga buttons and ports niya, power button sa right side, volume rocker sa taas niya. Sa ilalim, meron siyang speaker dito, Type-C port, microphone, at yung kanyang headphone jack. Yes, may headphone jack pa siya. Kung gusto mong gumamit ng mga wired earphones, pwedeng pwede dito for private listening. Tapos sa left side is yung kanyang SIM tray, which is a dual nano SIM card plus micro S D card slot. Up to one terabyte yan. Pero ito, hindi po siya substitute sa mismong storage ng phone nyo. So kung nagbabalak kang bumili ng extra T F card, para na madagdagan yung storage, hindi po siya malalagyan ng mga apps, guys. Mga photos lang po yung mga videos. Kaya recommend ko is one hundred twenty-eight gigabytes of storage pa rin ang kunin nyo. So pagbukas mo ng display, ito po yung kanyang itsura. It's a water drop notch display, six point seven four inch. ninety hertz refresh rate, very smooth po siya. But not everything is smooth sa kanyang operation. Uh, there's a little bit of micro stutters here and there. For example, dito sa kanyang drawer, mismo pagka-up mo ng ganyan. Pero sa recents naman, walang problema. Kasi nga three sixty-four po to guys sa akin. So, <laughs> kung gusto nyo mas maganda yung performance, at least four gigabytes of storage dapat ang kunin sa isang cellphone. Huwag na kayo mag three gigabytes guys. four at least. Nasa Facebook naman, very smooth naman po siya. Scrolling on Facebook, scrolling on YouTube, walang problema guys. Tapos ito ha, kapag ka nabasa po yung kanyang screen, kasi nga siguro may ginawa ka sa kanya, natalsikan mo siya, okay pa rin, magagamit mo pa rin siya. Ang mahalaga is gumagana pa rin screen nyo kahit na uh, medyo mamasa-masa siya, but it's not odor-proof. So kung bantot yan, pwede nyo naman siya lagyan ng alcohol. Psst. <laughs> Wala. Ayan. So, malinis na, disinfected. Siyempre, kailangan ko talagang i-review ng ganito guys para malaman nyo talaga yung real world usage. Ayan. Siyempre, mga use case na ganyan is hindi kino-cover ng ibang reviewers. Tayo, nire-review natin siya na parang ganyan. Para legit tayo, guys. Na kino-cover din natin yung mga riders. Yun talaga, riders talaga yung sinasabi ko kanina na kapag ka naulanan po yung screen, okay pa rin siya. Gumagana pa rin yung screen, guys, kahit nababasa siya. Ito ba na yung kanyang camera? The camera nila, matindi. Ito ba yung photo ni Chai? Oh my God. Ibang klase talaga pagka Ito gamit mo, malinaw. Lalo kapag ka maganda yung lighting. Tingnan mo naman yan. The, the beautification is just so celebrity-like, no? Pinapalit pa yung mukha mo, pinapaputi ka, tapos yung skin tone mo talaga parang pang-celebrity. Ang galing talaga ng beautification ni Realme. Uy, pero ito ha, five megapixel lang po yung kanyang selfie camera. And yung rear camera is eight megapixel. Kailangan maganda talaga yung lighting nyo. Else, baka maging blurred po ang inyong image quality. Yes, pwede pong mangyari yan kapag ka medyo kulang po sa ilaw kasi po, ito po ay entry-level phone lang po ni Realme. The sensor is not gonna be the best. Pero ito guys, meron siyang three times zoom. Yun nga lang siya super sharp at uh, three times kasi nga ito ay digital zoom lang po. Pero you have the power to go one x and three x. Maganda to guys kapag ka portrait shots. Pero for me ha, gagana lang po to kapag ka sobrang ganda ng lighting nyo. Yung hindi madilim, hindi against the light, you will get some decent photos sa portrait dito. May pro mode din po siya. So if you want more control sa creativity, pwede naman with the I S O, shutter speed, white balance, pwede mo siyang timplahin ng todo dito. May night mode din po siya if you want better low light image. Yun nga lang, maghintay ka na konti after you press the shutter button. Mag-statue dance ka lang ng konti dyan, nang nakaganyan, huwag kang galaw, huwag kang galaw. Ganyan po yung night mode. Pero it will give you a much better photo. Ito po yung itsura nun without night mode and with night mode. Tapos sa video naman, ito po yung itsura niya. The video is sakto lang din. Meron din siyang three times zoom sa video kung kailangan mo yun. Yun nga lang guys, wala po siyang E I S dito, which will allow you to have smooth video sana. Pero kung nagpapaning-paning ka lang naman ng ganyan, no problem naman. And this is a selfie video. Test. Uh, may beautification na siya. Oh. Tingnan mo, nawawala yung mga pimple-pimples ko dito, yung mga imperfections of face. And how is the audio on the realme Note sixty X? Is it actually good? Pag nakaupo ka lang, okay naman, hindi siya mauga. And with good lighting, smooth na smooth ang inyong face dito. Now sa performance naman, ito po yung mga kuha niyo sa kanya. three hundred fifty-two thousand points sa AnTuTu benchmark. This is the Unisoc T six one two processor, which is actually very good sa mga entry-level phones. Kaya niyo po mag-Mobile Legends nang walang problema, pero I suggest na low lang po yung map quality natin at, uh, high frame rates lang po. Low resolution for that best experience. Oo, binigyan natin ng Moonton ng extra flexibility sa kanyang graphics. Pero guys, I suggest i-low mo yung mga settings dito para hindi ka mag-frame drops. H O K naman, same din. Uh, highly suggest na standard lang po tayo dito ha. Huwag niyo pong i-ultra-ultra yan. So far, the gameplay naman is very playable. Yun nga lang guys, i-suggest ko talaga sa inyo four gigs of RAM if you're going to game on this phone. Kasi kulang na kulang talaga yung three sixty-four para sa Mobile Legends. Kasi minsan naglalag siya na konti, nag-frame drop siya. Pero guys, I suggest na ito po yung map quality na ibigay mo sa kanya. High map quality, standard model quality, medium effects, high frame rates, and standard resolution. Pero pwede ka mag-super frame rates dito. So wow! For an entry-level phone, marami siyang mga settings na available na kasi nga it's been a year already since lumabas tong phone na to. Matindi na yung optimization. Pero guys, sa uh, Call of Duty, low graphics and medium lang po yung magandang ilagay dito guys for the best Call of Duty experience. Siguro, the real strength of this phone is actually sa kanyang camera and sa kanyang tibay. So if you're looking for a matibay na cellphone na pangmatagalan talaga, tapos okay pa yung camera, mahilig ka mag-selfie-selfie, this is the phone for you. Tapos kung gusto mo rin yung mga long-term na software updates, yes, meron po siya dito. Naidi kita sa mga ibang phones like kay Infinix, kay Tecno, yan. Mga minsanan na lang po yan. Baka wala na kayong updates dun sa mga phones na yon. Pero you're gonna get some good performance naman dun sa phones na yon. Feel ko na talaga if you want long-term, mag-Realme ka. Pero kung gusto mo mag-upgrade every six <laughs> months, mag-Infinix ka or Tecno. Guys, wag na mag-Genshin Impact dito. Yung mga plano nyong mga mabibigat na games, huwag po sa phone na to. Hindi niya kakayanin yan. Pero for the price of only three thousand plus, this is a steal. Wala na po ibang cellphone dyan na ganito katibay at this price. And if that's what you're looking for, then go mo na yan. Pero at least four one two eight ha. Choose wisely. Choose right. Choose realme Note sixty X. Hotter than your last. Guys, naka-flash sale siya ngayon. Tingnan nyo na agad dito sa view product natin. Mura na po siya. Check out nyo na yan. Pero guys, kung hindi naman ito yung hanap nyo, if you want something na like nag-upgrade, gusto nyo better performance, I have something for you. Mag-subscribe ka lang, hit the bell icon so that you don't miss my great content. I was Vince and you're watching Unbox Diaries. Woohoo!